O Diyos na mapagmahal, itinataas namin sa iyo ang aming pamilya sa pagsisimula ng taong 2025. Salamat sa iyong walang hanggang pag-ibig na patuloy na gumagabay at nagbubuklod sa amin. Pagpalain mo ang bawat isa sa amin at punuin mo kami ng pagmamahalan, pagkakaisa at pag-asa. Tulungan mo kaming maging ilaw at inspirasyon sa isa't isa at palakasin mo ang aming pananampalataya sa bawat hamon ng buhay. Ingatan mo ang aming pamilya mula sa anumang panganib at bigyan mo kami ng masaganang taon na puno ng iyong biyaya. Sa iyo namin iniaalay ang aming mga plano at pangarap. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.